Good morning guys! Ito na naman ako sa palengke. Namili ng sahog ng kaldereta ng kambing. Inabot ng
Vlogger pala si sir.
one thousand one hundred twenty-five.
Oh, ito na po yung rekado niya.
Agoy! Grabe, kaldereta lang. Wala pa paitan. Anong sahog paitan pala yaw?
Nandyan na.
Nandito na yon.
Yung siling green po.
Siling green pala yung manghang. Pasuyo naman ako. Ang ganda naman dito.
Ilan sir? twenty?
Oh. Ha? Oh, twenty. Green, twenty. Tapos pula, twenty. Ang ganda ng sili ng pang San Carlos, oh. Tignan nyo ang San Carlos na sili, mahaba. Yung pula. Oh.
Ayan po, sir.
Yung Maynila, ang iksi ng sili nila. Iwan ko ba? Okay guys, dito na lang nagtatapos ang aking pagsasalita. Good morning sa inyo lahat.
Plus four.
At maganda.
Asin po.
Asin pa, asin.
Plus twenty-five.